Kaya nga na-miss ko dito eh. Pati ikaw, na-miss ko.
Magkasama pa lang di ba tayo nung nakaraan? Miss mo na agad ako. Grabe ka na.
Siyempre.
<laughs> Grabe yung pangungulila yun ah.
Siyempre. Ha? <laughs>
Kayo, nagkikita pala kayo habang nasa Hong Kong kami, ha? Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, grabe po, meron po tayong bibigyan ngayon ng reaction video na talagang na-miss ko po mga Kalingap. Nabigyan sila ng reaction video ang love team pong ito mga Kalingap. Alam ko marami rin po ang humahanga at sumusuporta rin po sa kanilang love team mga Kalingap. At mamaya-maya po mga Kalingap, meron po ako sa i-reveal mga Kalingap na sikreto. Ano, dahil po ito pong love team na ito mga Kalingap ay tila ba mga Kalingap nagiging true to life na talaga ang kanilang uh, love team mga Kalingap. At na-justify po ito mga Kalingap ng ating video na panonoodin dahil dito po sa video panonoodin po natin ay meron po tayong malalaman din na ginawa po nitong love team na ito mga Kalingap na parang magpapatunay talaga ng kanilang mas lalong lumalalim na pagsasamahan higit pa sa pagbablog o higit pa mga Kalingap sa love team, sa Kalingap serye natin mga Kalingap, sa mga love team po natin. Pero bago ang lahat mga Kalingap, gusto po magpasalamat sa lahat po na sumusuporta sa akin mga Kalingap, sa lahat po ng laging nanunood at sumusubaybay ng ating mga reaction video, sa mga live. At uh, salamat po, salamat mga Kalingap. At talagang nararamdaman ko po mga Kalingap yung init po ng inyong pagmamahal at pagtanggap mga Kalingap sa ating mga reaction video at sa ating pagla-live mga Kalingap. So mamaya po, magkita-kita rin po tayo mamaya mga Kalingap. Susubukan ko pong makapag-live para makipagmaritesan at kwentuhan at magbigay po ng update sa mga inaabangan ninyong love team at kaganapan sa ating Team Kalingap. So stay tuned lang po tayo mga Kalingap. So wag na po natin patagalin at bigyan natin ng reaction video mga Kalingap ang nakakakilig na love team na ito. At alam ko marami na po naghihintay dito. Walang iba kundi po ang love team ng CedRose, Cedric Tapia at Rose Ann mga Kalingap. So tara, panoorin na po natin. Bigyan natin reaction video in five, four, three, two.
Kape muna pala sid.
Ay, thank you. Grabe, ano? Tagal ko na rin hindi nakapunta dito ay. Na-miss ko dito.
Oo. Tagal-tagal din eh. Tagal-tagal din. Halos one week, sobra pa.
Hmm.
Kasi nung nagpa-Hong Kong di ba sila Kuya Rab, matagal din di ba?
Oo, matagal din yun.
Mga one week din ata yun.
Mm. Kaya nga na-miss ko dito eh. Pati ikaw, na-miss ko.
Magkasama pa lang di ba tayo nung nakaraan? Miss mo na agad ako. Grabe ka na.
Siyempre.
Grabe yung pangungulila yun ah.
Siyempre, ha? <laughs> Pag ano eh, kada segundo, wala ko na, nanghihina ako. <laughs>
Uy, char!
Kayo, nagkikita pala kayo habang nasa Hong Kong kami, ha?
Nahuli kami tuloy. <laughs>
Nagkikita bro habang nasa Hong Kong tayo. Nagkikita pala sila habang nasa Hong Kong kami.
Iniwan niyo kasi kami, Kuya Rab ay. Tapos matagal pa. Nakaka-boring ano. Kaya ano, sinamahan ko na si Rose. Ayaw nga pala, sa ano nga pala, passport. Kukuha na din. Ay, sabi ni Kuya Rab eh, sabay-sabay na daw tayo.
Ay, oo, saka pala, thank you po kay Tita Jolie Diente kasi po siya yung nagsagot ng aking passport.
Okay.
Thank you, thank you po.
Wow, thank you.
Sa akin naman pa ay kay Tita Rose daw po.
Wow, meron ka din pala, ha?
Sponsor. Mm.
Ay, mukhang sa Thailand na matutuloy ang Cedrose, ha?
Nag-makeup ka? Hindi.
Hindi, lipit lang.
Kala ko.
Hindi man ako nag-makeup.
<laughs>
Hindi ako mahilig mag, ano, color eh.
Blooming ka lang talaga. Ano? <laughs>
Ang tagal na.
Yeah.
Ngayon mo na napansin? Grabe ka na, iba ata yung tinitingnan mo eh.
Hindi. Laging, la, laging lumilevel up ka. <laughs> Grabe.
Marami ba ako?
Naging negative bigla. Ano, com- compliment yun.
Ikaw din, blooming ka din.
Yeah. <laughs> Parang nag-Valentine's lang, blooming na pala tayong dalawa.
Ba't ganyan ang suot mo, Ato?
Ay.
Ano yan?
Ato, saan yan galing? Ang bira ka, Ato.
Yun po, wala po.
Saan yan galing?
Nagpabili po ako kay Mama.
Ay, pambihira ka.
Para maganda po yung suot ko.
Idol mo si Doraemon, idol mo?
Opo.
Grabe ano, ang daming nagpadala sa'yo, ano, mga package.
Kaya, um, salamat po kila Tita Domi, kila Tita Sally po at sa lahat po ng, opo, sa lahat po ng bumubuo ng Cedrose, sa lahat po ng nagmamahal sa akin.
Salamat kila Tita Domi, ayan. Tita Sally, Tita A.
Tapos isa na po siya. Eh?
Uy.
Uy!
Grabe na yung ano, grabe yung blessings na natatanggap mo.
<laughs> Salamat po.
Namul...
Salamat po sa inyong lahat. Iniinitan mo.
<laughs>
<clears throat> Grabe, iniinitan ako ah.
Paikutin mo.
Mahal din namin po kayo, kaya thank you, thank you po sa lahat ng mga sponsor po.
Pakiulit nga ulit yung Rosan, parang gusto ko ulit marinig ay ano ay. <laughs>
Ulit. Alin doon?
Yung sinabi mo kanina.
Ano eh.
Ah, salamat po ulit kay Tita Domi, kay Tita Sally, sa lahat na...
Sa mga nagmamahal.
At isa na po siya yung nagmamahal sa akin.
Grabe mga kalingap, siguro ano kung papanoorin po natin yung uh, video clip mga kalingap, akalain po natin na matagal pong hindi nagkita si Rose Ann at si Cedric mga kalingap after po ng Hong Kong ng Team Kalingap. Subalit mga kalingap, ano, nalaman po natin ano, nahuli po ang isda sa bibig mga kalingap. So saan nahuli ang isda? Sa bibig mga kalingap. So ibig sabihin mga kalingap, hindi po uh, nakontrol ni Kalingap Cedric yung kanyang uh, salita, pagsasalita mga kalingap, and nalaman nga po, nabuko po sila mga kalingap. Nabuko sila ni Rose Ann, na nagkikita po sila mga kalingap at lumalabas kahit na nasa Hong Kong po ang Team Kalingap sila Kalingap Rab. At bukod po dun mga kalingap, bago po tayo uh, pag-usapan natin yon yung nahuli sa bibig, <laughs> ay pag, uh, may i-reveal po ako sa inyo, may i-share po sa inyo mga kalingap na isa pong magja-justify ng love team po na CedRose na parang tila ba mga kalingap ay nagiging totoo na talaga higit pa sa isang love team mga kalingap. Dahil ang aking ka, ang aking kaibigan at brother po natin na si Cedric Tapia po ay siyempre friend po natin yan sa social media, friend natin sa Facebook. And nung isang araw po mga kalingap, nakita ko po mga kalingap, minayday po niya ang picture po nila ni Rose Ann mga kalingap. So grabe po mga kalingap, talagang ibang klase po itong si Cedric at si Rose Ann. Talagang uh, makikita po natin na may something na po talaga ng higit pa sa isang love team. So okay lang problema na parehas naman sila binata, parehas single, dalaga, and bagay na bagay po. Actually magkahawig po sila mga kalingap. So comment down below kung agree kayo na parang meron silang um, similarity in dalawa. And sabi nga nila kung sino po yung magkakahawig, eh nagkakatuluyan po mga kalingap. And bukod dun mga kalingap, talaga makikita po natin mga kalingap dun sa sinabi po ni Cedric Kalingap na halos magkasama pa lang nga po pala sila ni, ni Rose Ann mga kalingap nung nasa Hong Kong po sila Kalingap Rab. So nalaman po nila Kuya Rab niya at ng ating mga kasamahan sa K-Boys na magkasama po at nagkikita po sila kahit na wala po ang Team Kalingap dito sa Daet. Grabe po mga kalingap. And plus mga kalingap, grabe nandun po si Kuya Atoto at ating mga kasamahan sa K R T Boys. Grabe, sobrang nakasuporta at kilig na kilig po sa tambalan ng CedRose po mga kalingap. So ayun mga kalingap, grabe. Eh, nar- naririnig na rin naman po natin sa pananalita po ni Rose Ann mga kalingap kanina na sinasabi po niya na nagpapasalamat po siya sa lahat na nagmamahal sa kanya. And syempre kasama daw po si Cedric mga kalingap. So grabe po, talagang ibang klase na po yung kanilang love team. Kaya patuloy po natin suportahan ang love team na CedRose mga kalingap. At syempre ang iba po natin mga love team, nandiyan po ang Jomcar, nandiyan po ang Joyvid, nandiyan din po mga kalingap um, Edcy mga kalingap, and lahat po mga kalingap ng love team, suportahan po natin lahat. At pati ang lahat ng beneficiaries, lalong-lalo po ang ating mga tinutulungan, deserving po talagang matulungan mga kalingap. Suportahan po natin lahat. At syempre ang ating mga kasamahan sa K-Boys at lahat ng namumuno sa Team Kalingap. Maraming maraming po salamat mga kalingap, and don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat mga kalingap. God bless. Bye-bye.